Hi everyone! Good morning! I'm back na naman kami sa farm. Dito kami ngayon sa farm ngayon. Pa-duty na kami. At tingnan nyo anong ginagawa. Harvest na naman sila ng squash. Squash for sale. Sino pong gustong bibili, libre po delivery.
Papalit buri porter.
Nagsihinugan ang mga saging.
Kuha ko kuha segunda to kuha.
Stanpil ko og kuan.
Hinog man.
Stanpil ko og yan.
Katolo og nay Mabili na to to to.
Dong wa. Oh, guwang na. Kini siya.
Ito nang guwang na eh.
Guwang na gid siya.
Guwang na tayo.
Malaki na yung mga dogi-dogi namin.
Pamuwak. Mura na maguban, murag kumo maguban.
Ang taba nila. Pag may sapin sila, ayaw nila. Gusto niya dyan sa nakahiga sa semento. Dalawa yung tiger, isa yung black, isa yung ganitong color. Cutie. Next to my video. Lapit na naman ako dito sa Dumating na naman ako dito sa farm. Kaya may bulaklak na naman yung magandang kulay na tanim. Wow. Yan. May bibili itlog. Hi! <laughs> Mga bata. Yan. Yan. Hi! Silang lang. Hanap ko i-transfer lang. Mga pink lang. Nalagay kay iro lang. Imuha na kuya? Oh. Na oy, naa di sa kuan. Puti, nabutang dapit sa itlog. Naghanap ka. Walang trabaho ngayon kay Ma'am Emma, kaya tama-tama rin. Dito na kami sa pumunta na lang kami dito sa farm. Bali, kami na naman ang maiwan. So, pag dumating ako dito, may sasakyan ako dito. Wow. May sasakyan na ako. Kintab-kintab ang kulay. Sasakyan ito ng kaibigan namin. Nakakatakot naman to. Itim ang susulod, di mo makikita. Ano siya? Yan.
Parang, ganun talaga pag mga sundalo, siguro.
Wala 26 26 no?
Gusto nila black yung car nila. Kasi ano, tiningnan ko nga sa loob. Baka may pagsilip ko may.
Ah, ko ano ni pulo na lang.
Wow. Nakikiparking si ano dito, si Sir. Yung mataas din ng ranggo dyan sa mga army.
Bugid na plastic eh, di na mo sa mga bata.
Mga kaibigan namin. Mabait yung mga sundalo dito. Friend namin sila. May sasakyan na tayo dere, Dodong, oh. Hello lang lang. Ka-cute sa inyong mga itoy.
Yes, ito ni da.
Kamu pod kuya, diin to gikan imong itoy kuya.
Dito aho ang bahay dito pikas.
Ay, ay imo to kuan.
Anda, kay way tao dito.
Asa man imong balay?
Di ada ni ubos kami.
Asa man kaagi dare? Ah, okay. Pagdakag kalbasa kuya, nakay kalbasa dito?
Wa, adud ni basa dito.
Ha?
Harvest dahil ni sa basa dani.
Oh, ganahan ka?
Ay, oo.
Oh, dara oh, para pila mo ilan bang anak mo? Pila ka anak nimo?
Dum say naman mindo.
Unom?
Anay, oh, nay daga na usa.
Kanang tulo, imo na tanan.
Apo na na naho. Apo.
Aw, apo.
<laughs>
May apo na day ka.
Oh.
Pila day imong edad?
Among kinaw kuan 46 na.
Ikaw man to ni payat na mong manok, no?
Oh.
Ah, okay. Pagdala og kuan kalbasa.
Dinhi na dai mo gahapon?
Wala pa karon pa mi.
Ay bata kay mga pupalit unta ra batog manok na ingkog murag wa pa man jud sila.
Pagdao, kira na dako. Ari lang dere. O nya gabi ari lang.
Unta na og kanang naa na sila day kay mupalit makag manok.
Oh, bumili silang itlog tapos binigyan akong kalbasa.
Bye. Bye.
Ah, tabok-tabok ka.
Bye-bye. Bantay yung iro. Iro means is yung doggy. Yung anak ni Whitey dito. Napaka-cute.
Tawag-tawag na, tawag-tawag.
Hello. Sleep lang mo diha. Ngayon. <laughs> Nagsidatingan na yung mga kidos ko.
Gutom ko na kay gutom ko.
Punta pa kami ng ano, so ano kasi yung araw ngayon? Yun oh, umuulan kasi. Yung makupa namin malaki na. Yan. Tapos yung saging namin nagkasibungahan, marami ng bunga. At marami nang nakain. Busog na busog kami sa mga bunga. Meron pa doon sa, yung dito, nakuha yung nasa bahay.
Nel.
Tapos,
Tanong ko na gasolina na, palit ko gasolina Nel.
yan. Itong talong na ito, bali ilang, ano na lang, mag-ano kami, magpanibago kami tanim. Magpunla muna kami. So, yan. Tapos, doon.
Pero bilib ako sa talong na to kahit ganyan lang. Hindi sila nawawala ng bunga. Pero habang ano to, pwede na silang pulungan. Pero mag-iba kami ng place kung saan namin ilagay ang mga talong. Yan. Si lansones malaki na. Yan, meron pa palang kalabasa dito. Yay. Naputol yung sinilas. Yan. Nadugnas na kasi. Dugnas means is yung tumatanda na yung mga ano nila. Dalawin ko na yung si mga chicken. For sale na po ang aming manok. RIR. Sino pong gustong bumili, PM nyo lang po ako. Yan. Mga pugi sila at matataba. Ang ganda nila tingnan. Yan, nakalbo na nga nila yun dito eh. So, yung manok namin is organic ito. Hindi lang nakaasa ng feeds. Is meron silang asola. Yan sila oh. Si mother. Ang gusto lang kasi namin yung mga babae. Pero sa pagmumili ka kasi ng sisiw, minsan hindi mo malamalaya na hindi mo kasi makilala kung babae ba or lalaki. Hello! Krrrk! Krrrk! Yan. Masaya kayo? Krrrk! Oh. Yan. Sige. Kaon mo diha. Kaon mo. Krrrk! Okay. Kain na daw muna kami, sabi ni Dudong. Pag gusto nilang magkain-kain dyan, o yan, kain na lang kayo. Yun namang is iba, nag-ano lang. Naghihintay sila kung kailan sila. Sarap ng buhay nyo dyan, oh. Sila nakapatong. Yan. Yung mga itsura nila. Kalinya sila. <laughs> Cute nyo tingnan. Hello. Ayun. Pag dumating kami, yung mga bata talagang para ko na rin silang mga anak. Yung saya. Ilang araw mag-ano kami, magkuha kami ng niyog.
Oh.
Ang tara.
Dagko na atong kuan dong. Nel, asang uban ani dong? Lunoloto.
Mga latag daw sa ikaw si Kutuan.
Oh, ayun nilang may ano. Di bali, di bali. Hello, Kalachuchi. Kalachuchi.
Una man gutom kayo.
Nagutom na ka, Dodong? Okay.
Laon na gani.
Dami namin ng tubig.
Wala na.
Ay, dami namin. Daghana eh. Yan, hinog na yung stand ko.
Ang gidaan ang increase ana, ang gidaan increase ana murag na pito kubok na da.
Hi, Dodong. Pangagda sa pito. Okay ra na. Para sa pamilya. Kain daw po. Punta muna kami sa Zoom. Dito yung Zoom Barangay Hall. Papasok kami. Going to one lot of property ni Ma'am Luz. Yan. Tapos, dito yung Zoom National High School. Ayan. Siya. Elementary School. Zoom Integrated School. Ayun yung isa. Yun ang high school. Ayun yung high school, mga bata pa, yung nagdumadaan doon sa atin. Dito sila. Layo-layo ko ilang lakaw na ko.
Ano lakto dira ka lakto.
Oh. Yun, maraming kalamansi. May lakto di ay.
May lakto dito.
Oh.
Yung may tabog ko lakto dito.
Di rin man sila agi. Tuyo man to di ay ng eskwelahan. Ay, malakas ang ulan kagabi. Tapos kanina ding maaga. Ay, yung ibang mga palay dito ngayon nagsitumba. Dahil, ano sila. Kasi nga nung bata yung guys. Buti na lang hindi nagpunta di ang nagkaroon.
Marami mga nagugulong dito. Yan, malaki yung dito kami laging dumadaan. Gusto namin dito kasi, ano ba? Eh, ulit lang ito. Yeah. Parang nasa ano gid ba, Vizcaya. Tulog ba siya. Doon banda. Ang tawag doon. Maraming mga rice field dyan sa baba. Kasi agriculture yan eh. Yan. Mga iba nga dyan eh, binibenta na lang. Dito rin. Wala na nga kasi wala na nag-alaga. Pero kasi ibang tao na hindi sila sanay sa ano lang, mga farmer. Yung iba na sa kabila, sa lugar. Ayun. Ay, sinabi yung kapitan na, katong ex-kapitan, naa diha, diha, diha na eh. Ha? Okay. Doon lapit ay.
Nadag hang basag na gud.
Oo. Maraming ano, maraming rice field. Andito na naman kami sa Som. Yan. Ito yung mga nagtatrabaho, nagwo-work. Dinalaw ko muna yung nagtatrabaho dito at ano nang kalagayan nila. Ayan, bato-bato na. Kuya, bato-bato na gid, kuya. Bato na ni kuya, no?
Murag semento ang gimasa labi diri ah.
Ha?
Lain ni juta ah, murag semento ang gimasa.
Ay, mao rin dugay matibag no, kuya.
Lagi. Kapite la ragoan.
Saan na maron? Nagpiti-piti na maron.
Bulihan man bay, grabe kasi ah.
Kailangan tag maso?
Di pa
Hala, may tubig na lagi.
Hinunod pa na.
Hunob pa na, no?
Basak diri kan.
Ayun, may konting tubig na. Ay, Allah. Hindi pala basta-basta itong tubigan na to. Pila na ni kadupa, Jesse, Yaya Machuchi?
Kuan yun. Kapit na siyang duha. Duha usa Kapin pa na siya.
Kapit na duha? Sa kapin.
Oh.
So, unsaon ninyo pagkuan niya? Hala, mura man siya copper, kuya.
Lahi pod siya, no? Pamangon sa mo diri sa mo pang kay magkuha magmerinda. Bato naman ni Kuya Dionisio. Kinahanglan og silsil ni Kuya.
Di pa tayo, ma'am.
Ingna lang ko kung kinahanglan ha kay aw ang kuha bara gi kinahanglan ana, no?
Bara to dito kay. Pa kuan to pa. Silsil dong bara gikan diri ba.
Oh.
Padakuan to isang sunga.
Oh, eh, kuan to nila piri unya.
To, nahilis ko kay San Roque.
Lagi gi kuan man to dito, no, gigamit dito kay Ma'am Rachel. Na no, nanipis. Ah, mao ni gilawga ni ate.
Kana.
Pero kuya, mas kula mas kinahanglan pag inyo dako nga balde. O sakto ra na.
Sakto ra, ma'am.
Sakto ra.
Di ko siyuta pasaka.
Oh.
Kang nanay lang.
Basa basa na yung lupa. So ibig sabihin kuya, hapit, hapit na may tubig, matulo. Tulo kuya, na nanay tubig.
Tulo ta rin eh.
Tulo na nanay tubig daw. Kung lamlam pa daw, upat daw. Oy, panggawas sa mo diha dong, Gise.
Ah.
Ah, Lister. Gawas sa dong, dali sa, mamerinda sa mo dong. Sige na, sige. Pero kuya, di na mo husulod kaayo ang tubig, no?
Di na kayo.
Okay, thank you. Kasi hindi na pumapasok yung tubig kasi nilagyan nila ng tolda. Unahin mo na ang balon bago ang bahay kung magpagawa man si mama og bahay. So is, at least meron ng magagamit na tubig. First talaga sa lahat bago magpagawa ng bahay, tubig. Yan. Pinas, ano ko na sila.
Abi kay kung tawagan di.
Oh,
Ang bara to agubinin mo kuno silang bigyan sa pagbuna to.
Di, happy to sa kuan. Hi. Sir, kumusta ang trabaho?
Okay ra, ma'am.
Nani, nakaniwang?
Oh, ano, layo ra duha ka adlaw ani.
<laughs>
Skeleton mo ka tayo ni gawas.
Skeleton. Oh. Bato-bato naman, hapit na may tubig.
Kana jud nun inigkahuman.
Ito si Ate Karing. Nagdala na sa kanyang kalabasa. Binigyan namin siya ng kalabasa. Siya yung neighbor namin na mabait. Ito, nagbabantay dito din. Tapos yun sa kabila yung bahay niya. Then, yun. Back, pagkatapos na, nagkatapos lang kasi nag-snacks. <clears throat> Yan, ito na.
May na kuya kay gaan-gaan ra. Dili atong pare sa atong binaldi kuya ba. Wag at bitaw. Hala sir, may tubig na sir.
<laughs> Oh, di ah. Wa na dyan, ma'am. Tubigan na dyan.
Hala.
Wa pala dyan ko kaihi kaniya, ma'am.
<laughs> Na, tingnan mo si Bunel, Ma'am Los.
Di na ni inaani.
Oh, numihi daw siya.
Wa oy.
Wala, may.
Yun eh ka.
Oh. <laughs> Hi, hi. Si hi ni ma'am.
Hi, ma'am.
Oh. Lay, tubig na gyud.
Todo na ni tubig, ma'am. Dire.
May noon.
Dire sa San Roque.
Mao ba? Hi, Mayo Nel, magdala kag helmet ugma.
Kay
Diha sa ilaw.
Ay wa may problema ni nana. Kay dagko man na tong pisi.
Sabagay. Itong moto, no?
Oo.
Pero kung kuan may problema ang motor, ingna lang ko kay ato ilisan.
Ah, okay ra ma'am.
Ay, ba?
Pilit na to gahapon kay murag nababag siguro to ba.
Okay. Lahi sa iyo ta. Ah. Di ba tama tong giingon nimo Kuya Dionisio no na hindi siya basta-bastang natitibag.
Okay.
Di yan kagaya doon kay Ma'am Rachel pag magano matitibag talaga agad. Maitim na yung lupa. So unsay sunod anak ka Kuya Dionisio?
Ma'am.
Kay bato-bato naman. Para amoy uling.
Sa sunod ni talain na magyuta eh.
Parang amoy uling. Mao ni nami mahong uling?
Mao na.
Ba? Sir, bantay rin sir na ay bulawan.
Murag ako ra jud mabulahan ani ma.
Ngano man?
Di man ko manghatag nila.
<laughs>
Tukon siguro ko.
Labi nag nitagingking ang bulawan diha. Ngano daw sa Bohol sir na naghuhukay ng balon, hindi raw nag ano. Wala mang usod, bihira na ng drilling ano no?
Ay di matumpag ang drill ma'am.
Mas nindot nga ana sa.
Gumikas kaning kasilika ba.
Oh.
Ani man makankan niya ma. Sayang kayo. Mugasto mga 100 kapin. Ma, di naman mga 200 naman ron sa ng mga deep well.
Yeah.
Nya makankan man god.
Kan ka no.
Nani ba? Ay tumpag labing dako ah. Nya ilang plastic ikon kay mura ka ng mga ordinary. Nya bangag-bangag kanila adto musod ang lapok mo nang may stock up pag kubod.
Okay. So kuan na siya. Kunti pa lang ang tubig. Kunti pa lang ang tubig, ma'am.
Oh, pero hapit na ni.
Kapit na daw, malapit na daw po.
Okay. Oh. Okay.